Pag-uusapan natin is Jesus, the Bread of Life. Ilan sa mga declarations nga ng Panginoon who Jesus is ay yung Jesus is the Bread of Life. Bakit ba sinabi ni Jesus Christ at bakit niya inihalin tulad yung kanyang sarili sa bread? Ngayon pa lang, sinasabi ko na po na itinuro ni Jesus Christ at ang purpose ng Panginoon ay i-expose ang laman ng puso ng mga taong kausap niya. At umpisa na po natin sa pamamagitan ng pagbabasa ng ating talata. Okay, ito ay mababasa natin sa John chapter 6. Pero mag-uumpisa tayo sa verses 25 to 27. Makikita natin yung kalagayan ng mga taong sumusunod kay Jesus. Ano ba yung status nila? Ano ba yung stand nila? Makita nila si Jesus sa ibayo ng lawa. Siya'y tinanong nila, "Guro, kailan pa kayo rito?" So parang yung pagpapakita nila, guys, ay excited sila. Verse 26. Sumagot si Jesus, "Pakatandaan ninyo, ito na, hinahanap niyo ako, hindi dahil sa mga himalang nakita ninyo, kundi dahil nakakain kayo ng tinapay at nabusog." Kung natatandaan ninyo sa mga previous na pinag-usapan natin, pinakain ni Jesus Christ yung 5,000 men, no? Gamit yung 5 tinapay at 2 isda. Nung nakita niya na dumating yung mga tao, di ba ang naramdaman ni Jesus Christ, naawa siya, nahabag siya. Pero this time, yung mga taong naghahanap at nag-aantay kay Jesus Christ, parang ang Panginoon, parang iba yung attitude niya ngayon. Parang napaka-mean niya. Diretso natin yung basa, verse 27. Huwag ang pagkaing nasisira ang inyong pagsikapang kamtan, kundi ang pagkaing hindi nasisira at nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Yan ang ibibigay sa inyo ng Anak ng Tao sapagkat siya ang binigyan ng Diyos Ama ng ganitong karapatan. Makikita natin na dito sa tagpong ito, sa kwentong ito, kung ano yung hinahanap ng mga tao kay Jesus Christ, pero this time, gusto niya ipakita sa mga tao kung ano naman yung hinahanap niya sa kanila. Okay, dun sa next verse na babasahin natin, sa verse 28, ang tanong ng mga sumusunod kay Jesus Christ. So, hindi sila naging parang, oo nga no, <laughs> parang ganon. Actually, nakipag-converse sila sa Panginoon. At dito nga sa verse 28, nagtanong yung mga kinakausap ni Jesus Christ. Sabi sa verse 28, kaya't siya'y tinanong nila, Ano pong dapat namin gawin upang aming matupad ang ipinagagawa ng Diyos? Sa verse 29, sinimulan ni Jesus Christ sagutin yung kanilang tanong. Sabi sa verse 29, ito ang ipinagagawa sa inyo ng Diyos. Sumampalataya kayo sa sinugo niya. So ang tinutukoy ni Jesus Christ, sumampalataya kayo sa akin. Nasundan yung tanong nila na ano pong dapat namin gawin ng another na tanong. Kapag hindi ka satisfied dun sa unang sagot sa'yo, then meron kang follow-up question. Tama ba? Ano pong himala ang maipapakita nyo upang sumampalataya kami sa inyo? Ano po ang inyong gagawin? Pinakain na niya yung 5,000 men gamit ang 5 tinapay at 2 isda. Pero yung mga taong sumusunod kay Jesus Christ, they're still looking for proof. Ano yung gagawin mo para manampalataya kami sa inyo? Guys, tingnan nyo, dinugtungan pa nila. Sa verse 31, may pinaalala sila na nangyari doon sa kanilang past. At ito ay mababasa natin guys sa Book of Exodus. Many years ago, binalikan nila, sabi nila sa verse 31, ang aming mga ninuno ay kumain ng mana sa ilang. Ayon sa nasusulat, sila'y binigyan ni Moises ng tinapay na galing sa langit, sabi nila. Parang ganito, anong gagawin mo para manampalataya kami sa inyo? Kasi yung mga ninuno namin, kumain ng tinapay galing sa langit. Nung panahon ni Moises pa yun. So, kumbaga, nag-e-expect pa rin sila guys, pagkain pa rin yung inaantay nila. Ngayon guys, mula 35 to 36, sinagot ulit sila ng Panginoon. Yun nga lang guys, yung turo ni Jesus Christ, palalim ng palalim. Sinabi ni Jesus, ako yung tinapay na nagbibigay buhay. Okay, ulitin ko ah. Yung mga kausap ni Jesus Christ, ang purpose nila makakain. Ngayon, sabi ni Jesus Christ, hindi naman kayo pumunta para sa akin eh. Pumunta lang kayo para makakain. Ngayon, sabi nila, o sige, anong dapat namin gawin? Sabi ni Jesus Christ, manampalataya kayo sa akin, tanggapin niyo ko na ako ay sinugo ng Diyos. So sabi nila, ha? Eh, anong gagawin mo para manampalataya kami? Parang gusto nila sabihin, kaya mo rin ba magpaulan ng tinapay galing sa langit? So sabi ni Jesus Christ, ako na yung tinapay. Grabe, parang gusto sabihin ni Jesus Christ, kung ang Diyos, kung ang aking ama na nagsugo sa akin, sa inyo sa panahon ngayon, ay nakapagpaulan ng mana nung panahon ng mga ninuno nyo, eto oh, nagpadala siya ng tinapay. Ako na yung tinapay naman. At this time, ako yung tinapay na nagbibigay buhay. Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom kailanman. At ang sumasampalataya sa akin ay hindi mauuhaw kailanman. Verse 36, ngunit sinabi ko na sa inyo Nakita na niyo ko, ngunit hindi pa rin kayo sumasampalataya sa akin. Sa verse 66, ito yung resulta ng pag-uusap ni Jesus at ng mga sumusunod sa Kanya. At yung mga sumusunod sa Kanya nga guys ay, ang purpose lang ay makakain. Mula nooy, marami sa kanyang mga alagad ang tumalikod at hindi na sumama sa Kanya. Pero darating yung panahon, we are looking for something, pero God is offering you something else. Okay? Darating tayo dahil nag-enjoy tayong sumunod sa Panginoon. Why? Dahil, grabe, binibigay ni Lord yung aking mga pinagpe-pray. Binibigay ni Lord yung aking mga pangangailangan. Then time will come, sa event ng buhay natin, ng journey natin sa buhay natin, we will ask for something, but God will offer you something else. Kagaya dito sa ating pinag-uusapan ngayon. Punta tayo sa mga lessons kuha natin mula dito sa ating binabasang talata. Lahat tayo guys, kilala tayo ng Diyos. Alam niya yung status ng ating mga spirito at alam din niya yung laman ng puso natin. Guys, hindi natin madadaya ang Panginoon. Hindi siya, guys, hindi siya nagtataboy. Nakita niyo yung karakter ng Panginoon. Hindi siya nagtataboy. Nandun sila, pero ine-expose. Darating yung panahon, may tagpo na i-expose ng Panginoon kung ano yung laman ng puso nila. And guys, ganun din ang Panginoon sa atin. Hindi tayo i-expose ng Panginoon para itaboy tayo o ipahiya tayo. I-expose tayo ng Panginoon para makuha natin yung kailangan talaga natin. Kasi kung hindi tayo i-expose ng ating Panginoon, we will not desire for real food. Hindi tayo magdi-desire ng totoong pagkain na gusto talagang i-offer sa atin ng Panginoon. Maybe we are always looking for financial real things. Maybe we are yung faith natin, tsaka yung pag-apply natin sa salita ng Panginoon, sa promises ng Panginoon, laging ina-apply lang natin sa physical things, material things, financial things. Pero darating tayo sa tagpo, guys, na sasabihin sa inyo ng Panginoon, anak, hindi yan ang pinakamahalagang kaya kong i-offer sa'yo. I can offer you better things. Hindi material things, but spiritual. Or meron talagang mga tao na kasama sa grupo ng mga sumusunod sa Panginoon, kagaya nung tagpo na binabasa natin kanina. Pero ang totoo, wala naman talaga silang totoong relasyon sa Panginoon.
At kapag yung mga taong yon ay totoong wala naman talagang totoong relasyon sa Panginoon, kagaya dun sa pinag-usapan natin, hindi sila tatagal. Kung ang purpose lang nila is because they feel good, hindi talaga si Jesus Christ yung purpose nila, yes, makaka-flow sila just for the meantime, pero hindi talaga sila nagtatagal. Nag-i-expect tayo na kapag nagsimba ako, dapat pagpapala yung pag-uwi ko, pagpapala. <laughs> 'Di ba? Kapag sumunod ako, kapag sumama ako sa kanila, matatapos at mag-e-end na yung problema ko. Pero what if iba yung nangyari? What if sumunod tayo, sumama tayo, nag-join tayo, naging active tayo, pero ang nangyari ay opposite? Maybe God is now exposing your heart. Maybe yun yung purpose ng Panginoon. Ine-expose na niya yung laman ng puso natin. So bakit sila sumusunod kay Jesus Christ? Dahil nabubusog sila. And this time, marahil nga, gutom pa rin sila. <laughs> Gusto ulit nila makakain ng libre. Nasasatisfy kasi yung kanilang physical appetite. Okay, physical. Actually, hindi talaga sila spiritual, kundi physical sila. So bakit sila sumusunod kay Jesus? Kasi nag-e-enjoy yung kanilang five senses. At meron sila, guys, limited expectation about God. Nag-e-expect lang sila sa Diyos as a provider. Maa-appreciate lang nila si Jesus Christ as provider of their needs. Kasi pinaalala, tinan niyo, pinaalala nila kay Jesus Christ, ang Diyos, di ba, nagpaulan ng tinapay? Ang binalikan pa rin nilang himala ng Diyos ay yung pagpapakain. So, mas ito talaga yung kanilang priority and not Jesus, but their physical needs, no? Pero guys, dito sa tagpo na to, sa mismong araw na to at oras na to na binabasa natin sa John chapter 6, ipinaalam ng Panginoon sa kanila kung ano ang kailangan nila at kung ano ang gusto ng Panginoon na matanggap nila. Ano nga yun? Ang manampalataya sila kay Jesus. Ang ibig sabihin guys, nung manampalataya kayo sa akin, ay yung magkaroon sila ng relasyon sa Kanya. Not because of what He can do or what He can give, but as who He is. Ang gusto ng Panginoon guys, hindi lang mapakain yung kanilang bibig. Ang gusto, yung turo ni Jesus Christ that na siya yung bread of life, hindi ang purpose ng Lord ay isatisfy yung kanilang mga bibig.
Ang gusto ng Panginoon, kaya niya itinuro yung He is the bread of life, ay gusto niya makapasok at makapaghari sa buhay ng mga taong kausap niya. Inihalin tulad ni Jesus Christ, siya bilang tinapay ng buhay. Sabi dun sa 6 verse 35, no? As yung sino daw lalapit sa kanya, basahin natin na, sinabi ni Jesus, ako ang tinapay na nagbibigay buhay. Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom kailanman at ang sumasampalataya sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman. Kakaiba nga si Jesus Christ eh. Tinapay na may kasama pang tubig kasi hindi ka lang magugutom, hindi lang maiibsan ng gutom mo, maiibsan din yung uhaw mo. Tingnan nyo guys ha, himay-himayin natin kung bakit si Jesus Christ ay tinapay ng buhay. Sabi niya, ang sino mang lalapit daw sa kanya. Guys, di ba, ang tinapay, hindi lang siya masarap kapag kinain mo. Kahit naaamoy mo pa lang. Di ba? Naaamoy pa lang natin yung tinapay, na-e-enjoy na natin. Di ba? At sabi ni Jesus Christ, kapag lumapit kayo sa tinapay, hindi na kayo magugutom. Ibig sabihin, yung paglapit pa lang sa Panginoon ay meron ng benefit. Okay? Pero hindi natapos doon yung pagtuturo ni Jesus Christ. Hindi lang sila lalapit. Ito, sabi sa verse 53, abay kakainin din. <laughs> Di ba? Kasi nga tinapay guys, hindi ka masasatisfy kung aamuyin mo lang siya. Kailangan mo siyang kainin. Verse 53, sinabi ni Jesus, pakatandaan ninyo, malibang kainin ninyo ang laman ng anak ng tao at inumin ang kanyang dugo, hindi kayo magkakaroon ng buhay. Yung tinutukoy ni Jesus Christ as bread of life, guys, is spiritual. Hindi nila magets. Bakit? Kasi physical. Doon naka-focus yung kanilang doon naka-focus yung pagsunod nila kay Jesus Christ. Material. Pero si Jesus Christ nagpapaka-spiritual na. Para ang gusto niya sabihin, kayong mga sumusunod sa akin, mag-mature kayo. Kasi hindi sa lahat ng pagkakataong kakain kayo ng literal na tinapay. Pero kapag ako ay nakilala ninyo, kapag ako mismo ang tinanggap ninyo, susunod kayo kahit wala kayong kakaining tinapay. Magpapatuloy kayo kahit wala kayong makitang pakinabang. Why? Because ang purpose ng pagsunod nila ay hindi yung benefits na makukuha nila kay Jesus Christ, but because Jesus Christ is Jesus Christ.
Amen? At sabi ng Panginoon natin, bilang tinapay, kapag lumalapit kay Jesus Christ, masasatisfy na sila. At kapag kinain daw natin yung tinapay, which is si Jesus Christ, magkakaroon sila ng buhay. At ang tinutukoy ni Jesus Christ ay buhay na walang hanggan. Bakit kakainin, guys? Sabi ko nga is spiritual. Guys, ito lang yung gusto ng Panginoon. Kaya niya sinabi, I am the bread of life. Lalapit ka sa akin, pero ang gusto ng Panginoon, kaya niya itinurong kainin niyo ako. Why? Kasi gusto ng Panginoon makapasok every detail of His character, of His being, manamnam natin, manguya natin, yung every detail, guys. Gusto ng Panginoon, makilala natin siya. At kapag the more na nakikilala natin ang Panginoon, na dinadigest siya, guys, pumapasok siya sa ating pagkatao, nagkakaroon siya ng lugar sa buhay natin. Ito na nga yung worst na nangyari dun sa ating binabasa. Hindi na sila sumunod kay Jesus Christ. Tumalikod na sila. If you claim that your religion is you are a Christian, it's not because we feel good. It is not because the music sa ating church ay maganda. No. Dahil yung music, yung enjoyment, pwede yang ibigay, pwede mo yang maranasan sa school, pwede maranasan pumunta ka sa disco house, pumunta ka sa mga concerts. They can also provide good experiences. But one thing is really amazing about Christianity. There is Christ. He is the reason why there are Christians, because there is Christ. At kung ang purpose lang ng pagiging ay Christian ako is because you feel good, because Jesus gives what I need, because Jesus provides my need. Guys, kagaya dito sa mga pinag-uusapan natin, hindi rin tayo tatagal na susunod sa Panginoon. Why? Because not all the time yung tinapay dadami. Not all the time uulan ng tinapay. Amen? Not all the time you will feel joy and happiness. Pero kapag si Jesus Christ ang sentro kung bakit natin ginagawa ang lahat ng ito, hindi man maganda yan nangyayari, we will press on. Itong mga taong to na hindi totoong nananampalataya at wala talagang totoong relasyon sa Panginoon, nakatikim sila ng himala ni Jesus Christ. Di ba? Kaya nga sila, guys, sumusunod kasi nakatikim sila nung himala ni Jesus Christ. Nakakain nga sila eh.
Amen. Alam niyo, ang Panginoon, napaka-gracious ng Panginoon. <laughs> Kasi nga guys, ito yung isa pang character ng Panginoon. He is no respecter of anyone. Hindi siya nagtatangi ng iba. Kapag lumapit siya, kapag sino mang lalapit sa Panginoon, ay kahit ang purpose mo lang ay makakain, sige, hindi sila tinataboy ni Lord. And amazingly guys, kahit wala silang relasyon sa Panginoon, na-experience nila yung kabutihan ng Panginoon. Kasi guys, ang Panginoon, sa mabuti at sa masama, mabuti ang Panginoon. Nagpapala siya. Kaya sabi nga ng Panginoon, sige, lapit kayo, mabubusog kayo kapag lumapit kayo sa akin. Eh, paano yung kakainin na? Diba? Paano yung kakainin na? Paano yung gusto kong ako masunod sa buhay mo? Pwede ba yon? Ay, hindi, Lord. Eh, pakainin mo na lang ako. Okay na yun. Hindi. Ito talaga yung gusto ko mangyari. Gusto ko maghari ako sa buhay mo. Ay, ha, pakikialam mo yung mga gusto ko? Oo, anak. <laughs> Ay, hindi pwede yun. <laughs> May sarili akong gusto. Pakainin mo lang ako. Nakaranas sila. Nakatikim sila. Amen? Kaya guys, hindi natin pwedeng gawing gauge or meter o pangsukat na itong taong to, magaling to sa Panginoon, masunurin to sa Panginoon kasi ang dami niyang pagpapala. Hindi talaga natin pwedeng gamiting gauge or panukat na ang isang tao ay sumusunod sa Panginoon dahil sa kanyang possessions. Maybe, sabi ko nga, kasi ang Panginoon, pwede talaga siya magpala to anyone. Pero ang metro talaga natin guys, kung talagang totoo kung totoo talaga nating tinanggap at naghahari ang Panginoon sa buhay natin, it is not about how many possessions or how much money do we have, but it is how much you surrender your life to Him. Okay, nakatikim sila. Pero guys, isang bagay na hindi natin maa-assure na meron tong mga taong to, kung sumusunod lang sila dahil para makakain. Yes, nakatikim sila ng pagpapala, but they have no assurance of eternal life. At yun yung pinakamahalaga guys. Hindi yung pagkain pisikal. Ang pinakamahalaga sa Panginoon, yung spiritual. Sabi ko nga, ang material things guys, temporary lang yan. Pero kaya nagtuturo ang Panginoon, I am the bread of life. Kasi ang gusto ng Panginoon, ang i-enjoy talaga natin ay yung permanent things. At yun yung dun mas generous ang Panginoon to provide us the permanent things, the spiritual things.